Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pitong katao kumpirmadong patay sa dalawang magkasunod na lindol sa Davao Oriental. Dalawa sugatan matapos mahulog ang isang truck sa bangin sa Nueva Vizcaya. Dalawang high-value drug suspects arestado sa Iloilo, three point seven million pesos na halaga ng shabu kumpiskado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa pito ang kumpirmadong patay sa dalawang magkasunod na malalakas na lindol sa Davao Oriental kahapon. Unang tumama bandang nine forty-three ng umaga ang magnitude seven point four sa karagatang sakop ng bayan ng Manay na sinundan ng magnitude six point eight kinagabihan. Ayon sa mga otoridad, tatlo ang nasawi sa isang minahan sa Manay habang ilang minero pa ang sugatan. Isa naman ang patay sa Mati City nang madaganan ng pader ng isang gusali habang isa rin sa Davao City. Nasa kabuang tatlong katao naman ang namatay nang atakihin sila sa puso habang lumilindol. Samantala, umabot na sa mahigit walong daang aftershocks ang naitala ng PHIVOLCS dulot ng magkasunod na lindol kung saan three hundred thirty-one dito ay plotted habang labing tatlo ang naramdaman na may lakas na aabot sa magnitude one point two hanggang five point eight. Nahulog sa bangin ang isang truck na naglalaman ng mga parsel sa poblasyon Santa Fe, Nueva Vizcaya kahapon. Ayon sa investigasyon, nasa labing limang metro ang lalim ng bangin na binagsakan ng truck matapos sumabog ang isang gulong nito sa harapan. Sugatan ang trenta y siyete anyos na driver nito habang naipit naman ang twenty-two anyos nitong pahinante. Umabot ng higit apat na oras bago marescue ng mga otoridad ang naipit na pahinante na agad itinakbo sa pagamutan para sa paunang lunas. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ngayon ng mga otoridad sa nasabing aksidente. Arestado ang dalawang high-value individual sa buy-bust operation sa Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo, Iloilo City kamakailan. Kinilala ang mga suspect na sina alias Alan, trenta y otso anyos, taga Barotac Nuevo, at alias Jobert, singkwenta y singko anyos, isang magsasaka mula sa Zarraga na kapwa nasa Regional Drug Watch List. Nasabat mula sa kanilang sampung sachet at anim na knot-tied plastic bags ng shabu na may timbang na five hundred fifty grams at tinatayang nagkakahalaga ng three point seven million pesos. Pareho nang nakakulong ngayon ng mga suspect sa mga kasong may kinalaman sa paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.